Magandang magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay San Rafael IV, City of San Jose del Monte, Bulacan. Ako si makapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod punong barangay. Naglilingkod, nagseserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanya nasasakupan dito po sa Barangay San Rafael IV, City of San Jose del Monte, Bulacan, na si Ginagalang Kapitan Victorel Cocoy Rojas. Kap, kumusta na po kayo?
Sa ngayon, okay naman. Laban pa rin, bagamat maraming problema, pero patuloy na maglilingkod para sa mamamayan ng San Rafael po.
Alright, okay. Pero Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating barangay? For the unang term, yes, opo.
Ang barangay natin ngayon ay nakakalungkot pero ganun pa man na umaharap sa matinding problema, lalong-lalo na po sa financial. Pero ang kahalagahan po naman po niyan ay ginagawa naman namin po ng mga pamamaraan para sa matugunan ng mga problema natin.
Alright, okay. Pero Kap, may tanong ko lang po, sa ilang buwan pa lang pagsiserbisyo natin, so kumustahin po natin regarding for the peace and order, kumusta po kayo sa ngayon?
Sa peace and order naman, okay naman. Wala naman kami nagiging malaking problema patungkol sa peace and order. Sa droga lang kami nagkakaroon ng problema. At sa tingin ko naman, di lang naman po sa barangay ko na may problema ganyan sa droga, buong San Jose del Monte, may problema ganyan. Pero in overall ho, sa peace and order, okay naman po. Wala naman po kami nagiging mabigat na problema dyan.
Wow, okay. So ibig sabihin, Kap, very peaceful naman po ang barangay.
Okay naman, peaceful naman po.
Alright, okay. So dito naman po tayo, Kap, regarding sa environment, kumusta po ba ang kalinisan at kapayapaan, lalo na po sa ating batas na pinapatupad sa kalinisan dito, Kap?
Sa environment naman po, ano rin po namin pinatutupad yung mga dapat patupad na batas dyan. Pagka mayroong pagkakasala o hindi umaayon sa batas, eh agad naman namin po pinapatawan ng kaukulang parusa at pinapatupad naman po namin maayos yung patungkol sa batas sa kapaligiran.
Alright, okay po. So may tanong ko lang, Kap, nga po balik po tayo sa ilang buwan natin pagseserbisyo bilang ating punong barangay. So ano na po bang ating naipundar na regarding sa accomplishment na tinatawag natin dito?
Sa aking panunungkulan, mga 8 buwan o 9 na buwan, nakapagpagawa na rin po tayo, naparenovate na po natin yung barangay.
Wow.
Nakapagpagawa na rin po tayo ng mga open canal at mga social services po.
Opo.
Natugunan po natin yung mga naiwan na social services, natugunan po natin, nabigyan na po natin lahat, yung mga burial assistance at medical assistance po.
Alright, okay. So ito po'y kasalukuyan niyo pong mga accomplishment na nasagawa, Kap. Ano naman po ang karagdagan niyo pong priority sa pag-unlad pa nito, Kap, ng Barangay San Rafael IV?
Yun, patuloy pa rin po namin na hinahangad na magkaroon ng malaking proyekto dito sa ating barangay. Unang-una na po yung magkaroon kami ng multipurpose hall, recreation area, at siyempre yung inaasam namin na covered court namin. Siyempre, gusto rin po namin na Mapaganda pa ang Barangay San Rafael 4.
Alright, okay. So yun po yung karagdagan niyo pong priority naman po, Kap, sa pagpaunlad ng barangay natin.
Yun, siguro sa peace and order, patuloy po namin pag-iibayuhin, pagbabantay sa Barangay San Rafael 4. At tutugunan yung mga pangangailangan ng mga mamamayan namin patungkol sa peace and order. At siyempre, yung mga pagawain namin, gusto namin na mapagawa ng mas maayos at hindi siya substandard.
Alright, okay. Kung nanonood po ngayon, Kap, ang inyong minamahal na mga kabarangay, ano po ang panawagan para sa kanila?
Para sa minamahal kong kabarangay na San Rafael 4, maraming salamat po sa inyo sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. At hinahangad ko po ang kapayapaan natin dito sa San Rafael 4 at pag-unlad ng San Rafael 4. Sana po patuloy niyo po akong suportahan at lagi po tayong mananalangin sa Poong Maykapal na lahat po ng mga problema ay masusolusyonan po natin.
Opo. Alright, okay. So ano naman po ang inyong mensahe, Kap, sa inyong masisipag ng mga barangay worker? At isama niyo muna po dito ang inyong mga kagawad.
Sa aking mga kawani na masisipag, maraming maraming salamat sa patuloy niyo pa rin pagsuporta sa akin. Kahit na most of the time nasesermonan kayo, pero nananatili po kayo sa aking side at sumusuporta. Maraming maraming salamat sa inyo. At patuloy lang po tayong lumaban at pusuan po natin ang pagseserbisyo natin sa atin sa barangay.
Wow, alright, okay. Yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod po ng barangay dito po sa Barangay San Rafael 4, City of San Jose del Monte, Bulacan. Magandang araw po, mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Kap, hanggat gusto mo.
Okay, thank you po.